Okay, mga kababayan kong Pilipino, Happy Independence Day, June 12, 2024. Well, ngayon po pag-usapan natin itong si Madam Shukran. Kilala ninyo si Madam Shukran, di ba? Yung pangalawa sa pinakamataas na posisyon dito sa Pilipinas, si Madam Shukran. <clears throat> Ano naman ang tungkol sa kanya? Okay. <clears throat> Ito po kasing si Madam Shukran, di ba? Kilala ito sa pagiging Miss No Comment. Okay, no comment. Alam nyo ito si Madam Shukran. Kapag pagdating sa mga issue, mga national issue, I mean issues of national concern, mga seryoso, malalaki, mga heavy topics, na doon po kinakailangan ang kanyang comment. Parati siyang tahimik or kapag naman siya ay natanong sa kanyang opinion, parati siyang no comment. <coughs> Alam mo, problema ko kapag kumain ng pinya. Ako, sarap-sarap pa naman ng pinya. Yung pinyang Hawaii. Inuubo ako, saka parang sinisipon. Well, siguro dahil galing sa ref, malamig. Sarap-sarap ng pinya. Ngayon, yung Shukran po, hindi yun pangalan ng pinya, ha. <coughs> Pangalan yun ng isang matabang babae. <coughs> Matabang babae na yung bang ang binti ay parang pamalo sa asong ulol. Yan, si Madam Shukran yon. Ngayon, ano ang topic para pag-usapan natin siya? Yun na nga po. <clears throat> Dahil siya ay <clears throat> parating tahimik at no comment pagdating sa mga issue kagaya ng West Philippine Sea conflict, mga issue na more on mga pambansang katuturan. <coughs> Wala po siyang pinapahayag. Pero pagdating po sa mga maliliit na bagay na kumbaga wala namang kwenta kung tutuusin, doon siya aktibo.
Kagaya nitong kay Quiboloy, lagi po siyang maingay pagdating kay Quiboloy. Di ba nung iniimbestigahan nito sa Senado, itong si Quiboloy, nag-ingay siya. Ngayon naman, yung nangyari po nung isang araw na yung tangka na pag-aresto kay Apollo Quiboloy dyan sa Davao, na naging hindi naman madugo, kundi naging magulo. Sobrang magulo. Ngayon nagsalita siya. Kung hindi pa ninyo ito nababasa, ito po ang kanyang pahayag. Okay? Maigsi lang naman to. First paragraph. Kaisa ako sa mga nananawagan ng maayos, katanggap-tanggap at makataong pagpapairal ng batas at pagtataguyod ng hustisya sa ating bansa. Ito po yung patungkol niya doon sa ginawang tangkasa ng pagsiserve ng warrant of arrest kay Apollo Quiboloy. Ay, nung linggo pala ito nangyari. Na ano bang ibig niya sabihin dito? Nananawagan siya ng maayos at katanggap-tanggap, makatao at pagpapairal ng batas. Kasi ito pong pagsiserve ng warrant of arrest, ito ay isang move na naaayon sa batas. Dahil ang warrant of arrest po ay galing sa korte. <clears throat> Ngayon, Madam Shukran, bakit ka nagsasalita, nananawagan ng maayos, katanggap-tanggap? Hindi ba maayos yung nangyari? Hindi ba katanggap-tanggap sa'yo? Hindi ba makatao yung pagpapairal ng batas? Hindi ba't pagtataguyod ng hustisya yung ginawang yon ng kapulisan? Sino doon ang magulo? Tanong ko sa iyo, Madam Shukran. Yung mga kapulisan ba? Yung kapulisan nga sobrang mabait eh. Naiingutan na nga ako doon sa kilos nila eh. Sa sobrang kabaitan nila, nagmukha na silang tanga. Sila ang ginulo, sila nga ang sinaktan nung mga sibilyan na nakaharang doon, humarang-harang dahil pinoprotektahan nila yung tao na gusto nilang hulihin. Yung kanilang amo, yung kanilang Diyos na si Quiboloy.
Alam naman natin, ikaw alam mo, alam ng lahat. Maging nitong mga nagpoprotekta na ito ng mga tanga. Mga tangang tagasunod ni Quiboloy. Alam na alam ninyo, di ba, kung ano ang naging kasalanan ni Quiboloy. Bakit ninyo pinagtatanggol? Kasamahan ninyo ang inabuso. Ibig sabihin, wala kayong pakialam doon sa pang-aabuso ni Quiboloy? Pinagtatanggol nyo pa siya? Bakit kayo ba hindi kayo nakaranas ng pag-aabuso? Kung hindi, di good for you. Pero, bakit naman kaya sobrang pagtatanggol ninyo? Napapaboran ba? Nakita ko po doon yung isang babaeng maganda doon sa pinaka-front ng picket line, yung mga nangharang doon. Yung maganda doon, yun ang isa sa mga spiritual wives ko, no? Ni Quiboloy. Yung isa sa mga pastoral, aktibong-aktibo. Hindi ako magtataka kasi siyempre, may nakukuha siyang ginhawa kay Quiboloy. Isang masarap na buhay. Kaya, hindi kataka-taka. Second paragraph. Kasunod ito ng magulong pagpapatupad ng arrest warrant kay Pastor Quiboloy kahapon, o di kahapon ng linggo, kahapon ito. Kahapon, nasanhi ng questionableng pagpapakita ng labis na puwersa at otoridad sa harap ng mga sibilyan. Okay. Inirereklamo dito ng Madam Shukran yung questionably daw yung dami ng mga pulis na magsaserve ng warrant. Mga kababayan, kinakailangan po na marami sila. Hindi lang marami, kundi dapat armado. Bakit? Kasi hindi basta-bastang tao yung huhulihin nila. Ito po ay isang mayaman, makapangyarihan at mayroong private army. Armado. So alangan naman na pupunta doon na ano yung dala? Batuta? Batuta nila? Natural police. Kailan ka ba nakakita ng pulis na, di ba ang pulis nga pagbaba niya ng bahay, papasok sa trabaho, may sukbit na yan, mayroon ng sukbit na armas? Saan ka nakakita ng pulis na walang baril na sukbit? Well, mayroon sa Japan. Sa Japan po yung mga pulis na nagro-ronda-ronda, walang mga sukbit na baril. Batuta lang. Hayaan mo doon kasi tahimik na lugar yun eh. Hindi kailangan yung baril-baril. Pero kung isang Apollo Quiboloy ang iyong aarestuhin, natural lang. Kailangan ikaw ay In full battle gear. Dahil posible na gera nga ang susuungin mo. Di ba? May mga nakaredy na armadong puwersa ang Quiboloy at Duterte. May sariling private army ang mga yan bukod pa sa NPA. Marami silang armas na nakatago, oy. Alangan man na yung mga pulis ay magpapauna. Ngayon, buti nga pasalamat kayo napakabait ng mga pulis na sumugod doon. Napakababait nila. Sila nga yung pinagsisigawan, sinipa. Sila yung ang nanakit po, para malaman mo, Madam Shukran. Eh yung mga sibilyan, yung mga tagasunod ninyo at ni Quiboloy. Sasabihin kong ninyo kasi iisa lang naman kayo eh. Duterte, Quiboloy, iisang grupo lang. Kayo yung mga unruly. Kayo yung mga barumbado. Yung mga tao na pinagliligtas mo ngayon, sila yung mga nanakit ng insulto doon sa mga pulis. O, di ba? Magsasampa na nga ng kaso yung mga pulis eh. Dahil doon sa ginawang sila yung abusado. Lumalaban sa otoridad. Mali po yon, Madam Shukran, para malaman mo. Hindi mo yata alam eh. Vice President ka, hindi mo alam ang trabaho mo? Hindi mo alam kung ano ang ipinagtatanggol mo? Ang tanga-tanga mo naman. Akala ko ba abogada ka? Well, kung sa bagay, mukha namang hindi yan, baka nakapasa lang. Pumasa lang siguro pero hindi pumasa sa bar. At kung pumasa man yan o pumasa man yan sa bar, questionable na pagkapasa. Kasi kung talagang totoo, baka naman nung nag-aaral ka eh, puro ka ano eh, puro ka paglalandi or puro lakwatsa, hindi naman sineryoso yung pag-aaral. I don't believe na ang isang abogado ay aarte, kikilos ng magsasalita ng kagaya sa'yo, Madam Shukran. Kaya nga ba bakit hindi mo tinatawag ang hindi mo ikinakabit yung titulong attorney? Kasi siguro nahihiya ka naman. Dahil mukha ka naman talagang hindi lawyer eh. Hindi lawyer. Walang natutunan doon sa mga lessons. Di ba? Tuloy. O, sa third paragraph. Sa ating pagpapairal ng batas, huwag nating kalimutan ang kaligtasan ng lahat, lalo na ng mga sibilyan, at mahalagang matiyak na malayo sa panganib ang mga kabataan. Well, may kabataan ba doon? Sibilyan. Okay, tama naman po itong sinasabing ito ni Madam Shukran eh. Kaso, ang nangyari po doon, baliktad.
Yung mga pulis ang hinaras ng mga sibilyan at wala man lang sa kanilang bumunot ng baril magpaputok. Wala man lang sa kanilang pumitik. Ang namitik doon, yung mga sibilyan, mga tao ni Quiboloy, mga tao ninyo. Masyadong mga abusado porke alam nilang hindi sila pinapatulan. Naka-maximum tolerance kasi. Yun ang utos sa kanila. Pero sana naman po sa susunod wag nang ganon. Sobrang abusado itong mga tao ni Quiboloy. Quiboloy, ito ba ang itinuturo mga sa followers mo? Ang mambastos sa otoridad? <clears throat> Ang babastos nila, unruly, mga parang walang uncivilized, barbaric. Yun ang mga gawa nila. Yan ba ang, my goodness, naturingan kayong ipinaglalaban ninyo na relihiyon ninyo? Yan ba ang relihiyon ninyo? Kung sa bagay, hindi naman nga dapat tawaging relihiyon yan eh. Kulto. Kulto kayo. Malaking kaibahan ang relihiyon sa kulto. Ang kulto kasi, yung mga followers niya ay bulag. Kung anong sabihin ng leader nila, ginagawa nila, hindi na nag-iisip. Hindi na nag-iisip kung tama o mali. Yan ang itinuturo ni Quiboloy, mga kababayan. Kaya paano mong rerespetuhin yung KOJC na yan? Yan ang mga ugali. At itong si Madam Shukran na ito, palibasa kasi, magkakabarkada kayo ni Quiboloy. Nakikita ninyo na yung gulo, nakita ninyo yung gulo, per se. Hindi ninyo tiningnan kung sino yung nanggulo. Sino yung nanggulo doon? Hindi yung pulis. Kasi yung mga pulis, ginagampanan lang nila yung kanilang trabaho. Pero sa pagganap nila sa kanilang trabaho, sila pa nga yung inistorbo, hinarang nitong ipinagtatanggol mong sibilyan na ito. Mga walang modo, mga bastos, marasa pa. Naturingan kayong ipinagmamalaki ninyo <clears throat> yung Kingdom of Jesus Christ ninyo. Alam nyo, sa totoo lang, nakakahiya. Nakakahiya na sana mag-isip-isip kayo, makonsensya naman kayo na ginagamit nyo pa yung pangalan ni Christ. Kingdom of Jesus Christ, tapos ganyan ang mga ugali. Yan ba ang itinuro ni Kristo?
Mga siraulo kayo. Alam nyo yan, hindi na yan pwedeng tawaging Kingdom of Jesus Christ. Kasi ang layo, yung mga asal ninyo, asta ninyo, malayong malayo sa totoong katuruan ni Kristo. Pwedeng tawagin yung Kingdom, kingdom ninyo na yan. Kingdom of Quiboloy. Kingdom of the Devil. <clears throat> Yung mga kilos ninyo sa devil. Panganib daw, malayo sa panganib. Ang nanganib po doon, buhay ng kapulisan, hindi buhay ng mga followers ni Quiboloy. Unang-una, bakit kayo nandun? Hindi kayo dapat nga pinagkukulong ang mga to eh. Alam niyo, sa totoo lang, yung kinilos na yun ng mga tao ni Quiboloy, ewan ko ba naman sa administrasyon natin eh. Sobrang mabait. Hindi ko na maintindihan ang sobrang kabaitan. Yung mga nangharang na yon, dapat yun inaresto lahat. Dapat nga sa kanila yan eh, isama sa kulungan eh. Yung mga pinagtatanggol ninyo sa Quiboloy, di isama kayo sa kulungan. Pakulong kayo pare-pareho. Sama-sama kayo sa isang kwarto. 1, 2, 3, 4. Fourth paragraph. Huwag din sana nating kalimutan na ang pagdarahas sa ating mga mamamayan ay paglapastangan sa ating demokrasya. Sana ay mapanatili natin ang respeto, kaayusan at kapayapaan sa ating bansa. Wow, si Madam Shukran nagsalita. As if naman, as if wala kayong mga ginawang kalapastanganan sa mamamayan. Ano ikaw mismo, Madam Shukran, ano ang ginawa mo nung ikaw ay mayor ng Davao? At yung tatay mo, ano ang ginawa ninyo? Ano ang ginawa ng tatay mo nung siya ang pangulo? <laughs> Need I say more? No need. Alam na alam naman ng buong bansa kung anong klase kayong mga leader. The nerve to call for kapayapaan and paglapastangan daw. Pagdarahas. Sino ba ang marahas? Sino? Di ba yung nagkaroon ng policy ng tokhang? Tokhang-tokhang, EJK, war on drugs? Pati ikaw.
Demokrasya. The nerve na magtawag ng demokrasya. Nagkaroon ba ng demokrasya nung panahon ninyo? Ng tatay mo? Ang may demokrasya, yung leadership, demokrasya niya para maglapastangan ng buhay ng tao. Pumatay ng pumatay ng pumatay. Hanggang sa umabot ng 30,000 na patay. Di ba? The nerve. Tumigil-tigil ka. Shukran. Respeto daw. Respeto kaayusan. Respeto. Sabihin niyo yan sa sarili ninyo. Respeto. Kayo ba marunong rumispeto? Last paragraph. Maging laging mahinahon din sana ang mga Dabawenyo at ang buong sambayanang Pilipino at magkaisa ang lahat sa panalangin para sa katotohanan at hustisya. Wow! Ang sarap pakinggan. Well, siguro ko, yung maging mahinahon, mga Dabawenyo. Bakit? Yung mga Dabawenyo ba, mga magugulo masiraulo? Baka yung mga followers lang naman ninyo ni Quiboloy eh. Dahil sa totoo lang, sa pagkakaalam ko, marami dyan sa Davao ang against na sa inyo. Hindi lang sila makapagsalita kasi takot. Takot sa sambayanang Pilipino. Alam mo, Madam Shukran, kung magsalita ka, akala mo eh, marunong kang mangalaga sa kapayapaan ng bansa. Kung talagang totoong nag-aalala ka, gusto mo ng kapayapaan sa bansa, hustisya, bakit wala kang binabanggit? Lagi kang no comment pagdating sa gulo sa West Philippine Sea, pagdating sa invasion ng China. Ang daming ito lang na nangyayari mga natutuklasan dyan sa pagre-raid ng mga pogo. Ni wala kang, no comment. Ilang pogo na ang ni-raid at nadadawit nga ang pangalan ninyo dyan sa mga ni-raid na pogo. Pero may salita ka ba? Wala. Shukran.
Pero pagdating kay Quiboloy, angal ka kaagad. What's in you? What's between the two of you? Well, we know what's between the two of you. You, Dutertes and Quiboloys. Kung makapagsalita ito, akala mo sinong malinis eh. Makapagpalabas lang. Pero sa totoo lang, hindi naman ikaw ang nagsulat nito, sigurado ko. Writer mo yun eh. <coughs> Oh. Itong hindi nawawala. Shukran. Bakit hindi ka makapagsalita ng Tagalog? Filipino? <laughs> Anong lahi ba itong salitang shukran? Alam mo, naiinis na ako dito sa shukran-shukran na to eh. Meron tayong sariling lingwahe, bakit hindi yun ang gawin kung talagang makabayan ka? Gagamit ka ng lingwahe na banyaga? Ang yabang, ang yabang-yabang naman, maipakita lang na mayroon siyang alam na ibang lingwahe. Shukran! Ewan ko sa'yo. Shukran! <laughs>